Ito yung pinaka maselan, halos maselan sa lahat. Yung pagcutting, ang ano nito, wala kang sariling linya, ikaw yung gagawa ng straight line. So, hindi ho siya hundred percent na straight. Pero kung nasa baba ka, titignan mo, halos pantay siya. Ito, nilagyan natin ng gap. Halos ang pagitan nila is kasing lapad ng munggo. Uh, yung munggo pagitan, sinasabi na gamunggo. Ayan. Ayan.